Ay, so yun, what's up mga pare ko? Good morning. Good morning sa inyo mga pare ko, mga pare. Another day, another deliver na naman. So time check, 9:38. Ang araw ngayon is Sabado. So ayun lang mga pare ko, half day lang tayo. Kasi si Roda half day lang din siya. So pagka ganyan, karaniwan mga pare ko, Monday to Saturday lang ako bumabiyahe. Pero depende yun pag minsan may nararamdaman ako. Example, pag sobrang sakit ng ulo ko mga pare ko, pare ko. Example, Tuesday, sobrang sumakit ang ulo ko. Sobrang sakit, hindi na babiyahe nun, hindi na ako bumabiyahe mga pare ko, pare ko. So ngayon, Saturday ngayon, half day lang mga pare ko, mare ko. So, half day lang ito. So, first book na dito tayo sa Market 3 sa Navotas. So, nakakuha tayo ng item mga pare ko. So, ang nakuha natin item mga pare ko is seafood. Seafood yung nakuha ko mga pare ko, mare ko. So, ito siya, wait lang. Wait lang nga mga pare ko, ah. Pakita ko sa inyo. Ay, bubuhatin ko pa eh, no? So, ito siya mga pare ko. Yun, yan. So, ayun siya mga pare ko, mga food siya. Caloocan siya. Caloocan Grace Park. Doon ko siya di-deliver mga pare ko. Laksa, tao. Seafood. So yun mga pare ko, mare ko, update ko kayo. Kaya nandun na ako sa ano, nandun na ako sa drop off location mga pare ko, mare ko. So yun, mamaya na lang. Kita-kits na lang tayo doon. Yeah! So yun guys, update, nandito tayo sa ilalim ng C3. Ito sa pinaka ano, isa sa pinaka inaayuan ko doon sa Arte, dito rin C3. Kasi alam niyo mga pare ko, nakakatakot talaga dito mga pare ko kasi lahat ng mga kasabay mo rito, kung ano rito is dapat mabilis ka. Tsaka alerto. Lalo na sa mga nakakasabay mo truck mga pare ko, kotse, mga motor, mga pare ko, dapat aware ka rito. Kasi marami na aksidente dito mga pare ko kasi nga minsan di napapansin daw. Hindi napapansin ng mga truck, lalo na pag nasa mismong harapan ka. Hindi ka makikita kung sino driver sa harap, mga pare ko, lalo na pag truck na. So yun nga mga pare ko, mare ko, yan. Eh, C3 tsaka Arte, ang ayoko talaga mga pare ko na dinadaanan. Pero no choice. No choice tayo kasi kailangan eh. Kasi ito yung way natin. So yun nga, mga pare ko, mare ko, tips. Lagi mag-iingat. Biyahe. Hindi lagi mag-pray. Mga pare ko, pag babiyahe ka. Siyempre, hindi lang pray kasama ang ano, action. Mag-iingat. Huwag sisingit. Hindi naman kailangan, huwag ka sumingit. Nasa safety ka, doon ka na lang. Pero siyempre, hindi natin masasabi yung mga nakasabay natin, mga nagmamaneho, kasi hindi mga kamote. Iba nagmamadali, walang pakialam sa nakakasabay nila, kung sa patakbo lang sila ng mabilis. Hindi lang sa kanila yung gano'n. So yun nga, mga pare ko, mare ko, lagi lang tayo mag-iingat. At kailangan nyo, may inuuwian tayong pamilya. Pamilya natin, siyempre. Especially, siyempre, boyfriend, di ba? Pare, Ako lagi mag-iingat. So yun, ito mga pare ko, pare ko. Dito sa C3. Dito yung pool ko kasi. Dito sa trapo. So, mamaya na lang. Update ko ulit mga pare ko, pare. Pagka nandun na ako. So, madami pa ngayon. So, mamaya na mga pare ko. See you. So yun guys, update. Yun, na-deliver ko na doon sa ano, sa drop location, yung seafood. So yun, binabaybay ko to. Pauwi, pabalik kasi natatai ako, mga pare ko. Sama ng timpla ng tiyan ko. Parang anytime matatay na ako. Kaya ano, inom ko muna yung Lalamove apps ko. Gulay. Sumakit pa tiyan ko ngayon, ngayon pa talaga. So okay nga mga pare ko, pare ko, nakahanap na natin yung ano, yung seafood dun kay sir. So ngayon ito, binabaybay ko pauwi. Kasi nandito ako sa Caloocan eh, Grace Park. So, ayun nga. Masakit tiyan ko mga pare ko, natatay talaga ako. Parang anytime matatay na ako. Ay ko, sarap lang. Painis, ngayon pa ako nagkaganto mga pare ko, pare ko. Ngayon humihilab yung tiyan ko mga pare ko, pare ko. Talagang sobrang humihilab. So ngayon, basta, gusto ko na muna tumae. Gusto ko muna tumae! So yun mga pare ko, mare ko, mamaya na lang. Mamaya na lang ah. Wait lang, wait lang.
So yun, what's up mga pare ko, mare ko. So nandito ako sa isang mall. Masiyara ako ngayon. Shucks, nakakahiya. Kaya tayo na talaga ako mga pare ko, mare ko. Grabe, sakit na tiyan ko, promise. Mga pare ko, mare ko. Grabe, lala. Ngayon pa talaga sumakit yung tiyan ko, kaya ano. Kanina lang yung first booking ko, doon pala sumasakit na tiyan ko. Ano ko lang, kumbaga, minadali ko lang ng konti kasi gusto ko makain. Talagang ano, tumutulong talaga sa ano, humihilab yung tiyan ko, mga pare ko, mare ko. Ngayon dito ako sa CR, nagbawas muna ako. Grabe, sobrang sakit tiyan ko ngayon. Inom na nga agad ako ng gamot pagtapos ko dito magbawas eh. Grabe, nakakahiya. Aray ko. Dito pa ako sa isang mall. Dito pa ako magbawas. Grabe, nakakahiya mga pare ko. Yun nga mga pare ko, saklap. So mamaya na lang mga pare ko, kasi nakakahiya eh. Bumlag ako dito sa loob ng CR. Mamaya na mga pare ko, magbabawas muna ako. Sakit tiyan ko. Ah, grabe.
Ayun, katapos ko nga lang ano, katapos ko nga lang magbawas. So, paglabas ko, ito, may nakakuha na agad ako mga pare ko, mare ko. Ito, malapit lang, 2 minutes, 2 minutes lang siya. So, ayun lang mga pare ko, papunta na ako ngayon sa pick up location. So, ayun mga pare ko, mare ko, update ko kayo pagka nandun na ako. So, mamaya na lang. So, time check, anong oras na ba? 10:46 na mga pare ko. So, konting oras na lang, ito, dito na tayo kay Rodeline. Mahal ko, yan ha. Mamaya, mapanood niya na naman to, sabihin, walang mahal eh.
Mga idol. So mamaya na lang mga pare ko, mga pare ko, update ko pagka nandun na ako sa ano, pick up location.
What's up mga pare ko, mga pare ko, it's me. So nandito na ako mga pare ko sa ano, pick up location. Problema isang laki ng dilim. Ayun, kung naipapansin nyo dyan, laki ng dilim. Maambon na nga ngayon eh. So sana hindi tayo abutan ng ulan. Pagka andun na tayo papuntang drop off. So yun mga pare ko, mga pare ko, update ko kayo pagka ano, nakuha ko na yung item. So mamaya na lang mga pare ko, mga pare ko, mamaya na lang. What's up mga pare ko, mga pare ko, it's me. Nakuha ko na yung item. So cosmetic daw siya, nakabox ito siya. Yan siya mga pare ko, mga pare ko. So yun, papunta na ako sa drop off location mga pare ko. Try ko na pa nakasabay papunta ron. So mamaya na lang mga pare ko, update ko kayo ulit. What's up guys, nandito na ako sa drop off. Dito na ako sa drop off mga pare ko, mga pare ko.
Wait lang, sir, ha?
Sige po. So walang barya si mami, 500 sana bibigay. Eh sabi ko tumatanggap naman ako ng walang sukli. Eh! So yun, wait lang natin yung payment mga pare ko, mga pare ko. Umakyat pa si ma'am sa taas eh. Pero andito na ako mga pare ko, mga pare ko. So update ko kayo mga pare ko, mga pare ko. Pagka nabigyan na ni ma'am yung payment. So dito lang naman si ma'am. Yan, umakyat dito sa taas. So yun mga pare ko, mga pare ko. Mamaya na lang. See ya. Magsusundo na rin ako mamaya kay Rodelin, mahal ko. Aray ko.
So yun, what's up mga pare ko, mga pare ko, it's me. So, nakuha na natin yung payment kay ma'am. So, yun, di ko alam kung makakahanap pa ako ng isa pang book. Kasi ng oras na 11:20, feeling ko hindi na kaya to. Di ko alam, kaya ko pa eh. Pero sige, ano na tayo, sundo na tayo mga pare ko, mga pare ko. Kasi anong oras na rin eh. So, yun nga mga pare ko, update ko kayo mga pare ko, biyahe na ako. On the way na ako sa ano, office nila Rodeline, mahal ko. Mahal ko, I love you. So yun nga mga pare ko, mga pare ko. So mamaya na lang. Update ko kayo mga pare ko, mga pare ko. Yung mga alog, yung daan, bako-bako, ano ba naman yan? Yung mga buong daanan, eh, yung sinisira, eh, yung mga sirang daan, ayaw kasi gawin eh. Ano naman talaga oh. So yun na lang, mamaya na lang mga pare ko, update ko kayo. See you, see you. So yun, what's up mga pare ko, mga pare ko. So, dito na ako sa kaba ng ano, sandal. Kung mapapansin nyo rito mga pare ko, yan sa gilid ko. Ayan, nakita nyo ba yung gilid ko mga pare ko? Isang ang haba ng truck dito. Ewan ko ba dito sila nagdaanan. Haba yan oh. Yung mga truck na to, dito pa nagdaanan oh. Titigas ang mukha nyo mga pre ah. Alam nyo bawal dun ah. Laki ng truck mga pare ko eh. Dito lahat sila nagdaanan. Hindi ko alam kung bakit, kaya may nakikita na ata doon sa harapan. Yung crossing ng Sangandaan. Yung stoplight doon mga pare ko, mga pare ko. So yun. Isa na silang tinitikitan doon. Bakit kasi dyan nagdaanan, hindi ko alam kung bakit eh. So yun mga pare ko, mamaya na lang. Update ko na lang kayo. Medyo malayong malapit, medyo malayong malapit pa ako kay Rodeline.
So, mamaya na lang mga pare ko, sobrang traffic na rito. Pa, ano, papasok ng monumento. Puntang monumento, ganun. Papasok. So, mamaya na lang mga pare ko, mga ko. So, ito na, may mga ano na. May mga tao na yung ano, Caloocan. HPG ata itong mga HPG. Yung mga pare ko, mga HPG. Pinuntahan na dito sa harapan. Mga kasama ng traffic enforcer, traffic enforcer. So yun, nakarating sila dyan, tigilan sila dyan. <laughs> Ticket. So yun mga pare ko, mamaya na lang, update ko kayo. So yun, what's up mga pare ko, mga pare ko, ulit. So dito na natin tapusin to. Hindi natin paabutin sa office na Rodeline. Kasi mukhang ano eh, umaambon. Ano na naman eh. Hindi na mapansin dito sa video pero umaambon na mga pare ko, mga ko. So yun nga mga pare ko, mga ko. Thank you sa walang sawang panonood mga pare ko, mga ko. Manood lang kayo dyan. Kung hindi kayo nagsasawa sa ganitong mukha, pambumbayin. So yun nga mga pare ko, thank you. Kahit pa paano eh, nakakuha tayo ng book, kumita na rin tayo. Boost na rin to para sa half day lang kasi half day lang kasi tayo mga pare ko, mga ko. So yun nga. So muli, ako si Byaheng Malapit Lang mga pare ko, mga ko. So follow nyo na lang ako sa mga social media accounts ko, Facebook and YouTube. Lalagay ko na lang dyan sa taas mga pare ko, mga ko. So follow nyo na lang mga pare ko, mga ko. Maraming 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 salamat sa panonood nyo sa araw-araw mga pare ko, mga ko. At yun lang, see you sa susunod na vlog natin mga pare ko, mga ko. 3, 2, 1.